na ng upo oh. ang haba na ng upo ayan Opo. Uh -huh. uh -huh. malalaki na lumaki na ang ano ayan guys aku sing telung ayu kasih li kasiung oh mebunga tenan sile ang sili tapos ito pa yung mga bunga ng ampalaya hmm. And, kaya lang maglalamig na ayun Ay! may ano na oh. binhi hmm. may binhi na Oh. <coughs> ayo nang ampalaya, ya, merah bunga, pas itu saya naman daming salwit. Mm-hmm. Tapos, andito pa. Andito pa yung iba. Ang palaya, oh. Daming lahon. Ayan. Ito, ang laki ng kinambunga ng ampalaya, oh. Haba. Ayan, guys. Oh, oh. ang munting kung hardin, hindi magandang ano ngayon ah. na? oh. malamig na? punta doon, malamig? ayan oh yai oh, yai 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 mm. Pang aking ampalaya. Pang aking ampalaya. Hmm, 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 hmm. Hmm. Hindi na, apol. Apol? Apol? Nasaan ang apol? Wale, tomato yan. Yan, guys. Ay! Okay, guys. Yan lang. Thank you for watching. ano no, no, pa oh. Ha, ein mahang. No, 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 no. Ayano. Uh -huh. Oke. Okay. Bye bye, guys. Ito nang aking munting garden. Hartini, hang aku mau tinggal diin, hang aku. Guys, hampir hampir, semuanya. Okay guys, yeah. thank you, bye bye. Oops, apa niyan? Oh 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 oh, be careful. Lekah nah, let's go inside. What's it going on? No. On Are we gonna? No. Okay guys. Hold <coughs> on. Mm -hmm. mm -hmm. Okay guys, thank you. Thank you, thank you, thank you. Mm -hmm. Mm -hmm. Yeah.